"What's wrong, Banjo?" she asked. "May nasabi ba akong hindi mo nagustuhan?" "She is still my mother, Rina." Pagkuwa'y seryoso nitong sabi. Natanggap ko ng ganoon siya at napatawad ko na siya sa mga pagkakamali niya. When I went to States, siya ang kasama ko. She's sick, Rina. No, she's dying actually. Natutop niya ang bibig sa pagkakabigla. She has terminal brain cancer, he continued. I just learned recently when I saw her suffering from severe headache. Halos iumpog na niya ang ulo niya sa dingding. I brought her to the hospital and learned that she is dying in a few months. Matagal na pala niya itinatago sa akin ang bagay na yon. Isinama ko siya sa States dahil nagbabaka sakali ako mapapagaling siya ng mga espesyalistang doktor doon. Ngunit nagkamali ako. She said she tried to seek medical help to cure her illness at pare-pareho ang opinyon ng mga doktor. Talamak na ang cancer sa kanyang utak. Milagro na lamang ang makakapagligtas sa kanya. Tumayo siya sa harapan nito at nakita niya ang mga luhang bumabaybay sa mga mata nito. Hindi matigas ang puso niya para hindi ito maintindihan. Gaano man kalaki ang kasalanang nagawa ng kanyang mama nito. Maingat na pinahid niya ang mga luha nito. "Where is she, Banjo? I want to see her." Katapos niyon ay niyakap siya na mahigpit ni Banjo. "I'm so lucky to have you, Rina." Nang araw ding iyon, isinama siya ni Banjo sa mama nito na nasa mansyon sa San Isidro. "Who asked you to bring that woman here?" Matigas ang tinig na tanong ni Mrs. Brenda Villanueva. Hawak ni Banjo sa kamay si Rina nang pumasok sila nito sa kwarto ng mama nito. Nakahiga ito sa kama at mukhang napakalaki ng ibinagsak ng katawan. Mukhang nanghihina pa din ito sa mga oras na iyon. Naiintindihan na niya kung bakit tila naglaho na din ang kagandahan nito. "I love Rina, Mama." Diretsong sagot ni Banjo. Hindi nagbago ang pagtingin ko sa kanya. I still don't like her for you. Sinulyapan lamang siya nito at pagkatapos ay hindi na muling tiningnan. Nagkatinginan sila ni Banjo. Pagkatapos ay bumitaw siya sa pagkakahawak ni Banjo at lumapit kay Mrs. Villanueva. "It may be hard for you to accept me for your son, Mrs. Villanueva. But I'm still waiting to do everything for you to accept me." Sumulyap siya kay Banjo at nasa mukha nito ang kaligayahan ng ngitian siya. "When I was young, I forced myself to climb the tree to reach Banjo." Patuloy niyang sabi dito. Maski na natatakot ako sa matataas na lugar, pinilit kong gawin yon para maabot ko ang anak niyo. That's exactly what I want to do now. Though, I'm afraid you won't really accept me no matter what I do. You are the mother of the man I've loved so much. Give me a chance to show you that I can love you like the way I love my own mother, Mrs. Villanueva. Wala pa din siyang nadinig na salita mula dito. Pagkaraan ng ilang sandaling katahimikan, ay tahimik na siyang inakay ni Banjo paalis matapos magpaalam kay Mrs. Villanueva.
Banjo, tawag nito bago pa man sila makalabas ng pintuan. Ma? Tugon naman ni Banjo sabay lingon dito. Ipaghanda mo na makakain ng bisita mo. Anitong hindi nakatingin sa kanila, ngunit kahit ganoon, ikinatuwa pa din niya ang sinabi nito. Palatandaan iyon na balang araw ay matatanggap din siya ng mama ni Banjo. Ang kailangan lang niya ay tiyaga at pasensya. She would do that for Banjo at sa pagmamahal niya dito. So, may gumugulo pa din ba sa isip mo? Tanong ni Banjo nang makarating sila sa terrace. Naroon sila sa mansyon ng San Isidro at mula sa terrace na iyon ay kitang-kita nila ang asyenda. Sa isang dako niyon ay naroon ang treehouse nila na bagamat hindi niya nakikita. Nang mga sandaling iyon, malinaw namang inilalarawan ng isip niya. I'm a real positive thinker, Banjo, nakangiting sabi niya. Umasa akong babalik ka and you are here now. Umaasa akong matatanggap ako ng mama mo someday. Pang ilang beses mo na akong pinapaanga, sabi nito at niyakap siya ng mahigpit. Hindi kaya akong dapat magsabi niyan, she said smiling. You are able to send me to high school. Maliit na pera lang ang involved dun, natatawang sabi nito. Hindi ko pwedeng maliitin ang pagiging kuripot mo at pagbebenta mo ng jewelries para lang matulungan ako. How did you know that? Tila nagulat nitong tanong, sabay tingin sa kanya. Nana Nursing is with me now, remember? Pangiting sabi niya. Well, iyon lang alam kong paraan para mabago ang future mo at ang future nating dalawa, sabi nito. Pinipilit mo akong abutin at binigyan lamang kita ng pag-asa. Pero hindi mahalaga sa akin kung ano ka pa at sino ka pa. What matters most is the love I feel for you. Ikaw lang babaeng nakikita ko, Rina. You are the one I want to spend my whole life with. I love you, Banjo. Ang tanging nasabi niya at niyakap nito na mahigpit. Maya-maya inangat nito ang mukha niya na makapa ang suot nitong kwintas. Ang kwintas nito ay binigay nito sa kanya noon. You still have this, napangiting sabi nito. Bigay mo to sa akin, paalala niya dito. I kept it as I kept your memories. Wait a minute. Pagkako'y wika nito. Si Fred. Were you jealous? Ikinawit niya ang kamay niya sa batok nito. Of course, sagot nito. Besides, ayokong mahulog ang loob mo sa kanya dahil kilala ko ang pinsan ko. Masyadong maloko yun sa babae. I know. Kung naisip ko mang sumama sa kanya, it's because I wanted to make you jealous. Gusto ko kasing malaman kung mahal mo pa ako. But I have no plan to accept him in my life. And I'm sure kung ano-ano pang paninira ang sinabi niya sa'yo para lang makuha ang simpatya mo, he said. Sinabi niya sa akin na ikaw ang playboy at hindi siya. Aniya, muntik na akong maniwala. My cousin is like that. Lahat ng bagay ibinabaliktad niya para lang may makuhang kakampi. He has never been happy and satisfied with what he have right now. Wala siyang pasensya at madaling sumuko.
Kaya siguro tumigil na siya sa pagbubuntot-buntot sa akin nang sabihin kong ikaw pa rin ang mahal ko. Ani niya dito. Hindi uubra sa akin ang kung anumang charm meron siya para sa ibang babae. Poor Frederick. He embraced her again. Wala kasi siya natatagpuang babaeng katulad mo. He'll be jealous with me for the rest of his life because I found the right, the perfect, and the most lovable woman on the earth. And those were just lies. Natatawang sabi niya. Halik sa mga labi niya ang tinugon nito. Naghiwalay lamang sila nang may marinig na mga yabag. Kapwa sila napalingon at napatingin nang makita si Fred. Mukhang kararating lamang nito mula sa Manila. Fred, tawag ni Banjo nang tila walang balak si Fred na pansinin sila, gayong imposibleng hindi sila nito nakitang naroroon sila. Biglaan naman yata ang pagbisita mo dito. Nabalitaan ko ang nangyari kay Tita Brenda. Formal na sagot ni Fred, pansamantalang tumigil sa paghakbang at sinulyapan siya. May nababanayad siyang paghihinayang sa mukha nito. So, you are back in each other's arm? Yes, mabilis na sagot ni Banjo. Good for you, formal nitong sabi. By the way, you are invited to my wedding. Mag-aasawa ka na? Tila nagulat na tanong ni Banjo. What happened? Akala ko ba, hindi ka pa sawa sa pagkabinata mo? At wala ka pang balak mag-asawa dahil iniisip mong istorbo lang ang babae sa buhay mo. I have no choice. Tila yamot nitong tugon. Hindi nag-iingat ang babae. I got her pregnant. Pagkasabi niyon ay basta na lamang silang tinalikuran nito. Sunod-sunod na paglunok ang pinakawalan niya habang hinahabol ng tingin si Fred. Posibleng sa kanya nangyari iyon kung nagpauto siya kay Fred. Salamat na lamang at iniligtas siya ng matinding pagmamahal niya para kay Banjo. Hindi nakapagpigil na niyakap niya nang mahigpit si Banjo. I love you, Banjo. Paulit-ulit niyang sinabi. I love you too, Rina. Niyakap din siya nito na mas mahigpit. I won't leave you no matter what happens, she said sincerely. I'll try to find a way to your mom's heart. You're very kind. I'll never find a woman like you. He kissed her again. Parang nabunutan ng malaking tinik ang dibdib niya. Maaaring magkaroon pa sila ng problema ni Banjo sa mga susunod na araw. Ngunit pinagtutulungan nilang harapin ang mga iyon. Pinagtibay na sila ng panahon at pagtitibayin pa. May mga ngiti sa labi ni Rina at Banjo habang pinagmamasdan ang 5 taong gulang na anak nilang lalaki na nagpipilit makaakyat sa treehouse. Pinalaki nila na matibay ang bagong bahay sa itaas ng punong kahoy. Napapaligiran na iyon ng bird cages. Ingat, Timothy! Ani Rina sa anak niya. Baka mahulog ka. Sobrang kulit. Sabi naman ni Banjo, nakakbay ito sa kanya. Hindi na nga magkanda o gaga ang yaya ng anak nila sa pag-alalay kay Timothy. Hindi naman siya maiwan-iwan ni Banjo dahil sa kanyang kalagayan. Mag-aanim na buwan na ang nasa sinapupunan niya. Iba ako magbuntis ngayon. Ani niya kay Banjo. Mas mahirap? Pangalawa pa lang yan, sabi nito. 3 beses ka pa magbubuntis.
Seryoso ka ba talaga? Napangiwi niyang tanong. Niyakap siya nito. Yun ang pangarap natin, di ba? Ang magkaroon ng 5 anak. Pero kung nahihirapan ka na, edi stop na tayo. No, she said. Kailangan mangyari kung ano mang pinangarap natin. Hinalikan siya nito sa noo. Magdadalawang taon na silang kasal at lalong tumitibay ang kanilang pagsasama. Nakakalungkot nga lang isipin na kung kailan napalapit na siya kay Brenda Villanueva, ay saka naman ito binawian ng buhay. Ipinamana ng donya kay Banjo ang halos lahat ng ari-arian nito dahil si Fred ay lalong naging maloko na maikasal sa isang babaeng hindi nito mahal. Nagbabakasyon lamang sila sa Hacienda Villanueva dahil sa Manila na sila namimirmihan. Magkatulong na sila Banjo sa pagmamanage ng Global Reach Advertising. Masaya na sila sa kanilang buhay at lalo pang magiging masaya kapag naisilang na niya ang ikalawa nilang supling. At ito po ang kwento ni Rina at Banjo. Sana ay muli niyo akong samahan sa mga kwentong puno ng pag-ibig at mga lihim na unti-unting mabubunyag. Maraming salamat po.